Magandang magandang araw po, mga kawangis ko. Kung saan man sulok ka man ng mundo, ito ang inyong lingkod, Anton Ulson, sa mga kapwa ko OFW dyan, lalong-lalo na sa Middle East, Yumkin Said, sa mga nakasubscribe na sa akin. Shukran kater sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, parang awa nyo na. Subscribe nyo naman ako at i-likes din ang mga videos ko. Nako, ngayon ang sarap ang pag-uusapan natin, mga kawangis ko. Sumagot na si Congressman Chua kay Yorme. Sa mga paratang ni Yorme, di ba, na nagpapagawa siya ng mga proyekto dyan sa Kamaynilaan pero walang mga permit na tuloy-tuloy ang paggawa. Ngayon nagsalita na si Chua na ang ginagawa daw ni Yorme ay pamumulitika at binubuli lang daw siya. Nako, nako, nako. Pakinggan natin ang kanyang diskurso ni Chua.
Hindi po yung DPWH ang kanyang sitahin sa sinasabi po niya mga requirement. Ang trabaho namin po bilang congressman ay mag-propose lamang. Kami po ay kung mapagbibigyan, salamat. Kung hindi po kami mapagbibigyan, wala po tayo magagawa. Pasikat lang. 'Di ba? Naghahanap lang ng content sa kanyang vlog. Hindi pa tapos sa kanyang eleksyon. Hanggang ngayon may hangover pa to sa eleksyon, hindi mo maintindihan. Alam po ninyo, this is not about Isko Moreno or Joel Chua. This is about the City of Manila and the people of City of Manila. Dapat po kami, ang local government at ang national government ay nagtutulungan para nag-iisip po ng mga makabuluhang proyekto. Eh wala po siyang ginawa kung hindi gibain ng gibain yung mga ginagawa po namin. Mga programa naman, ang makikinabang naman mga taong bayan. Kagaya po nung giniba niyang barangay hall. Ako po'y matagal na nananahimik. Pero alam po ninyo, umikot po kayo sa Maynila, 90% ng barangay hall nasa kalye. O ngayon, kung sinasabi po niya na ito po ay illegal, di dapat lahat po yan gibain niya. Hindi yung pinipili lang niya yung sa akin at saka kay Congressman Valeriano. Pumunta po kayo sa Abad Santos, meron po diyang police station na nasa kalye rin. E di dapat gibain din po niya yun kung talagang seryoso siya. Eh kaso nangyayari sa kanya, selective. Pati po yung mga konsehal ko, pati yung mga barangay chairman ko, ginigipit po niya. Eh masyado po siyang bullying mayor. Ito, eh kung hindi ito politika, eh bakit pinipili lang niya yung gigibain niya at piniperwisyo niya? Oh, bakit eh puro mga kalaban lang niya ang ginigiba niya?
Kami po, nanalo po kami. Pag ikaw po ay nanalo, ako po kasi naniniwala na ako po ay representante, hindi lang ng mga bumoto sa akin. Representante po ako ng lahat ng mga tao sa 3rd District ng Lungsod ng Maynila. Kaya dapat po lahat yung pinagsisilbihan ko. Hindi po yun namimili lamang ako. Kahit po mga kalaban ko sa politika, mga hindi po sa akin tumulong, pagka lumapit po sa akin, lahat po yan tinutulungan natin. At lahat po yan, binibigyan din natin ng atensyon. Kaya ako po, sa totoo lang, tapos na yung politika sa akin eh. Kaya kung mapapansin po ninyo, 2 buwan, lahat ng atake niya sa akin, hindi po ako nagsasalita. Nung nagsona po, ako pa po mismo ang lumapit sa kanya para batiin ko po siya. 2 beses ko na po nilalapitan yan para batiin. Kaya lang po siya, hindi pa po, may hangover pa po to sa politika. Kaya po hanggang ngayon kinokopya pa niya yung dating Pangulo, pamura-mura pa. O ngayon, ito po
O ngayon, malinaw na malinaw sa sabaw. Sumagot na si Chihuahua kay <laughs> Yorme. Ang sabi ni ano, ang sinabi ni Chua, binubuli daw siya ni Yorme. Sa lagay mo na yun, binubuli ka dyan, sa laki mo yung tao yan, attorney ka, binubuli ka. Tapos sinasabi mo pa na bakit hindi gibayin yung ibang mga kalaban, yung mga kakampi na nagpatayo rin ng mga proyekto, bakit sa kanila lang dalawa daw? So ibig sabihin, totoo nga nagpagawa kayo ng mga proyekto na walang mga permit. Ang tinatanong kasi kung may permit o wala eh. Sa kabahaba yung iyong litanya o diskurso, wala akong makita doong salita na sinabi mo na may permit kayo. Ang sinasabi sa iyo ni Yorme ay, bakit nagpatayo kayo ng mga proyekto na walang permit? Ngayon ang sinasabi mo, binubuli ka. Nako, nakakahiya naman. Ano ka? Sanggol na binubuli, sa laki mo na yan. Isa kang congressman, tapos bubuliin ka lang ng isang mayor. Parang <laughs> hindi na yata tama yun. Kasi kung tama ang ginawa mo sa pagpagawa ng mga proyekto mo, dapat magagalit ka. Papaila mo ng kaso si Yorme. Kasi nga, cyberbullying ang ginagawa niya eh. Tapos ngayon sabihin mo, ang guluhin niya yung, guguluhin niya yung sampa niya, yung DPWH. Ay utos yan ng mga congressman yan eh. Tignan mo anong ginawa mo kay VP Sara. Di ba? Halos lahat. Pa-interview ka ng pa-interview kung saan saan na lang mga TV station sa mainstream media. Ganti ka agad, isang alingaw-ngaw lang ni VP Sara, isang salita lang niyan sa'yo, 10 na. Di ba? Tapos ngayon sinabihan ka ng harap-harapan ni Isko Moreno. Sasabihin mo, Ang sasabihin mo, binubuli ka lang, pamumulitika, hindi pa tapos ang pamumulitika niya, tapos ginagamit lang niyang content. Nako, wala nang ibang bang masabing ganon? Ganyan, kasi nga, inaakusahan ka na ni Mayor, hindi Basti, <laughs> hindi si Basti, Isko Moreno na nagpapagawa ka ng proyekto na walang mga permit. <laughs> Di ba? Dapat yun kasi ang sagutin mo. Dapat direct to the point lang ang sabihin mo. Kapag sinabihan ka na, oh, nagpapagawa kayo ng mga proyekto na walang mga permit, tapos sabihin mo hindi. Kumpleto yung mga permit namin ang ginagawa dyan. Kumpleto. Lahat kumpleto. Pero hindi eh. Ang layo ng sagot mo. <laughs> Para kang Miss Universe kung magsalita. Ang dami mo mga paligoy-ligoy. <laughs> Iintayin lang na, hintayin natin. Ang susunod na kabanata ko ano naman ang masasagot ito ni Isko Moreno. Kasi nga karamihan ng mga building na pinapatayo nila sa kanila ay ginigiba. Maliban pa sa ginigiba, baka mag-file pa ng kaso yan si Isko Moreno. So ngayon ang sagot ni ano ni Chua, kinamay niya pa, oh, pinansin niya raw si Isko Moreno daw sa SONA daw, ano? Nako, <laughs> ikaw naman. Kapag pinansin mo ng isang tao, ano yan, 24 hours, okay na lahat? <laughs> Wag ganon, ano. Chua, hindi nangangahulugan na pinansin mo yung isang tao, okay na lahat. Karamihan po ng ang pumapansin yan ay kaplastikan lang naman yan. Kaplastikan. Kunwari, papansinin mo. Mas nako, siyempre, instead na bastusin ka, gagantian ka rin. Pero hindi nangangahulugan na okay na kayo. Ganon yun, kasimple. Parang hindi ka naging teenager, parang hindi ka dumaan sa, ano, <laughs> sa kabataan. Tapos ngayon, iingay ka ngayon, parang iiyak na si ano, si Chua <laughs> na binabanatan ni ano, ni Yorme. Sagutin mo lang kung may permit o wala, ganun lang naman kasimple. Kung may permit o wala, kung may permit, edi kailan mo ng kaso si ano? Kailan mo ng kaso si Yorme? Kasi ang ginagawa, kaso lang nangyayari kasi, ang dami mo kasi mga kabalintunaan dyan sa distrito mo. Kaya ngayon sinasabi mo, pamumulitika lang. <laughs> Kaya kung ako sa'yo, kung talaga may ebidensya ka na may mga permit ka, pailan mo ng kaso si ano, si Yorme para magkaalaman kayong dalawa. Kaya sa ngayon yan muna mga update natin mga ano ko, mga kawangis ko. Sa mga kapwa ko diyan OFW, masalam. Sa mga hindi pa diyan nakasubscribe, subscribe nyo naman ako. Yun naman ang gusto ko sa buhay ko. Ma-subscribe nyo at malik ang mga videos ko. Bye.